Ayan guys, good morning. Maaga pa akong gagawa ng ano, uh, atsarang papaya. Ito, yung papaya ko. Kinahid ko na yun kagabi, tapos binabad ko siya ng overnight sa asin. Nilagay ko sa sarap. Tapos, pinigaan ko na to. Ito siya. Pinigaan ko na yung papaya. Binabad ko to sa asin kagabi ng overnight. Tapos, pinigaan ko ngayon. Ito yung gagawin kong atsara. Ang dami kasi namin papaya. Kaya sabi ko, gagawa nga ako ng atsara. Ayan, ito. Lalagay ko na. Kasi paghalo-halo ko na sila. Isang pirasong papaya lang to. Yan o. Para meron ano partner ba lagi sa prito. Kung ano-ano man pwedeng i-partner. Oh. Para hindi na bibili, diba? Tapos, ito naman yung aking mga panghalo. Ano to? Bell pepper, uh, maraming luya, tsaka carrots. Tapos, nilagyan ko rin ng uh, ginayat-gayat ko na bawang. Paghalo ko na dito. Ayan, marami akong carrots. Tapos, nagpakulo pala ako ng uh, dalawang, tub, dalawang basong tubig. Tapos, isang basong suka. Tapos, nilagyan ko ng uh, asukal. Tansya-tansya ko na lang. Tsaka konting asin. Ito dito ko ilalagay. Pinapalamig ko lang. Para parang magiging sauce niya. Parang magiging sabaw niya. Para yun na mag-ferment ng ano niya, lasa. Paborito namin to eh. Pang partner sa prito, inihaw. Ayan guys, oh. Madami-dami na rin to. Matagal-tagal na rin to maubos. Nung ano pa to eh, three days na to yung papaya eh. Wala lang akong time magkudkod. Kaya ngayon, kagabi, habang nakaupo ako, sabi ko, kudkurin ko na nga yung papaya para ayan eh, magawa ko na. Ayan oh. Halo-halo lang mabuti para mag-combine sila. Oh. Dalawang carrots lang itong nilagay ko, tsaka dalawang bell pepper, tapos luya, tsaka kunting bawang. Bango. Wala pa yung pinakasabaw ko dyan.
Bango ng luya tsaka bell pepper pa nagsama, no? Atsara ang amoy talaga. Pinapalamig ko lang yung aking ilalagay dito na pinakulong tubig, asin, suka, tsaka asukal. Ayan, oh. Madami-dami na rin to. Siguro, ito nga lang yung lagayan ko eh. Lalagay ko lang iba mamaya sobra sa mga maliliit na garapon. Madami, matagal na to namin maubos. Ayan. Tingnan ko muna kung malamig na yung tubig ko. Haluin muna natin mabuti. Mainit pa yung aking ano eh, yung pinakulong tubig, suka, asukal, tsaka konting asin. Lagyan ko rin pala to ng paminta. Kuya, lagyan din natin paminta. Gusto mo ng maanghang konti ito na.
Sige lang.
Lagyan natin ng chili flakes. Lalagyan ko pala sa guys ng konting ano, chili flakes para meron konting anghang. Bubuksan na lang natin kasi hindi na siya makalabas sa butas ng ano, maanghang-anghang. Lalagyan ko rin ng konting paminta. O kaya mas maganda, mas madami. Yan. Kakaatsin yung ano, yung paminta. Hmm? <clears throat> Pero masarap yung paminta, di ba? Nilalagay mo sa mga niluluto mo. Pandagdag lasa. Ayan na guys, oh. Naantay ko lang yung aking pinakulong tubig na may asin, may suka, tsaka asukal, may konting ano. Para pinapalamig ko lang, para ilagay ko na dito. Ayan, oh. Ito guys, oh, ilalagay ko na yung ginawa kong ano, panglagay ko dito sa aking kuan, sabaw. Sabaw ko sa atsara.
Tansya-tansya lang natin para hindi na masyadong madami. Ayan, konti na yun. Halo-halo natin para mag-absorb. Ayan, tama lang siya. Mekos-mekos natin ng maayos para ma-absorb ang lahat na ano, ingredients. Yan, ililipat ko siya dito sa garapon. Madami na to. Matagal na to maubos. Ayan guys, ito na yung finished product ko. Oh. Hmm. Bibigay ko to sa sister ko. Ayan, ito bibigay ko rin tong isa, yung maliit. Ito yung sa amin. Ayan. Ayan guys, thank you for watching.